Asukal.
Ano to? Ano to?
Kinakabahan po ako. Wait lang po.
Ay, ito, di mo alam to.
Ha? Ay, nako. Nako naman si Beyonce, oh. Parang di mo, di mo kilala. Oh. Oh, meron na kayong ano, pang pagkain nyo yun, ano. Saka, yan. Chi, ano, mayonnaise. Alam mo kung ano to?
Opo.
Ha? Alam mo kung saan to ginagamit?
Sa tinapay. <laughs>
Di ka, di kasi, di kasi talaga namin, ikaw narinig pag nagsasalita.
Huwag kong buksan.
Beyonce. Ay, sorry. <laughs>
Ito binubuksan. Ang dami na yan.
Sorry, sorry. Excited na agad ako eh. Gusto ko nang buksan eh. Ay, may panghanda na kayo. Okay. Ano, ano masasabi mo?
Salamat po. <laughs>
Ah, salamat. Ano masasabi mo sa akin? Ako nagbigay, ako nag, ano, nagtulong ako. <laughs> Joke lang.
Salamat po kaya.
Ay. Ako si Beyonce. May panghanda na kayo ah. Ano pang kulang? Ano pang kulang? Siyete, basag bro.
Sige, gilid mo na. Gilid mo na.
Ah, sige, basag. Sige. Tapos, ito. Panglagay sa spaghetti. Ito yung combination niya, no? Mm. Alam mo na kung paano lutuin yan.
Parang nawawala sa bread. Ba't parang nawawala sa sarili?
Anong problema? Anong problema? Nawawala ka. Kanina nagsasalita ka pa eh. Doon ka tumingin. Doon ka tumingin. Hindi ako ang bida dito, no? Kailangan ko. Oh, yan, pang ano mo, Graham.
Thank you po.
Thank you po.